Ganda, sir. Bigat din pala siya, no?
Para siyang, ano siya eh, 39 mm.
Luwag. Pero okay, sir.
Huwag, no? Mga ano yan, siguro dalawa.
Dalawa tanggal dito, no?
Tatanggalin, dalawa.
Hindi kami nabahala doon.
Daan din tayo. What's up guys? So today meron tayong transaction sa may SM North. Pupunta tayo sa may SM North EDSA para i-meet yung ating client. Yung binili pala sa atin ni Sir is Casio reference number MTP-1370D na silver dial, brand new and complete. So si Sir nakapag-down na sa atin ng 500, then yung balance lang niya is 2,200. So tara, samahan niyo ako i-meet si Sir. Let's go. So what's up guys? Nandito na tayo sa SM North. Bale, sama ko pala si brother. Tol, ano pangalan mo ulit, tol?
Brian, sir.
Nice meeting you. Bale, sige, check mo muna yung watch. Pinasan tayo. Yan.
Ano to, regalo ko to sa AirPods ko.
Maganda yan, bro. Pinaka mabenta sa akin yan.
Pero ano, authentic naman to, no?
Ah, authentic naman. Yan yung papers niya. Tsaka yung, ayan yung mismo watch.
Okay.
Ganda nga na napili mo eh. Kulay white.
Kaya nga, ito din nakita, pinakita ko muna to sa ate ko.
Tapos,
Parang approval. Tapos nagandahan nga siya.
okay naman.
Ganda, sir. Bigat din pala siya, no?
Para siyang, ano siya eh, 39 mm.
Kasya kaya to sa ano? No?
Ano ba size ng ano niya?
Halos same lang kami ng size ng ano eh.
Ng wrist niya.
Oo, ng wrist.
Sayang, pala dinala ko yung tools ko. Binawasan ko sana. Magbabawas din ako eh.
Babawas ka din, sir.
Oo, marunong din ako.
Ano ba to? Ganito, no?
Yan, sige, ano mo lang. Medyo makapit kasi bago eh.
Ilan taon ka na, sir?
21.
Ah, halos magkaisang edad lang tayo. Oo nga. Luwag. Pero okay, sir.
Huwag, no? Mga ano yan. Siguro dalawa.
Dalawa tanggal dito, no?
Tatanggalin dalawa.
Sige, kami na bahala doon. Baka pag binigay, kasi sa May 30 pa.
Ikaw na wala. Ah, yung birthday niya talaga.
Ngayon, oo, birthday niya.
Kumbaga, nag-ready ka na.
In-advance ko lang, oo. Kasi baka mawalan na ako ng pera, at least na ano na ako.
So, okay, good choice yan. Tsaka maganda yung napili mo.
Hmm. Ano sir, nagbebenta ka din ng second, no? Kasi sa June naman birthday ko.
Seiko 5, mga ganun.
Oo, babalak ako.
Meron akong ano, baka gusto mo ng baby serve. Seiko baby serve.
Gaano kalaki na?
Ah, 38 mm lang yun eh.
Oh, okay.
Ito, mas malaki lang siya ng konti dyan. Pero may mga, oo.
Okay, mas gusto ko nga medyo malaki. May picture ka ba niyan, sir, para ano?
Meron. Pwede kong send ko na lang mamaya.
Ah, sige, sige.
Kasi nasira yung isa kong phone eh. Kaya natagalan ako.
Ah, okay. Kaya natagal lang ka.
Andun lahat actually ng mga relo.
Hmm.
Kaya papagawa ko muna ngayon bago ko, ano.
Okay, sir, may Invicta ka ba, sir? May Invicta eh.
Ay, wala, boss. Seiko Casio lang.
Seiko Casio lang talaga.
Sa Invicta, parang pahirapan makakuha ng gano'n. Wala akong stock.
Saan yung customer mo nila, sir? Saan galing?
Sa may ano, Manila pa ako galing.
Kanina ka pa galing.
Vito Cruz.
Ano yung kinuha nun?
Ano naman, yung parang PRX ng Casio.
PRX ng Casio.
Oo.
Maganda yun, yung mga ganun.
Maganda rin yun, ano, day, ganda rin siya.
Ganda rin.
Pero ang style niya, pang PRX, parang sa Taiso, Tiso.
May ano yun, box na ano.
Ah, complete din yun, complete.
Magkano yung ganun, sir?
3.5 yung kuha niya sa ganun.
3.5?
Ah, 3.5.
Oh, parang okay. Casio na lang kaya muna bilhin ko.
Pwede rin naman.
Susunod.
Kaso kasi kung ano, ang pinagkaiba lang sa Seiko, mabebenta mo pa kasi yun eh. Seiko eh.
Oo, yun nga eh.
Parang investment mo, in case na kailangan mo ng cash, pwede mo siyang ibenta.
Yun nga yung
Basta complete siya.
Mga nasa ano, magkano ba yung range ng Seiko?
Yung Seiko 5 ko nasa 8K pataas.
8K pataas. Ah,
Pero goods naman yan.
Sir, 2-2, no?
Oo, 2-2. Sakto ba yan, bro?
Oo, sir.
Kasi wala rin akong dalang ano eh.
Sakto yan, 2-2.
So, thank you ah.
Sir.
Daan din tayo.
Dandi.
So, ayun guys, daan din na kami ni brother. So, thank you sa pagsama sa akin guys. Ay, actually, yung relo daw na kinuha ni brother is pang-gift niya sa father niya. So, good choice. Maganda yung relo. Para siyang Rolex. Maganda siyang Rolex alternative kasi day full, tsaka brand new siya. Tsaka medyo malaki, 39mm. Fit siya sa mga wrist na merong katamtamang laki lang. Like 6.5 na wrist or 6.5 to 7 na 7 inches na wrist. So, yun lang. So, thank you sa pagsama sa akin guys. Until next transaction. Peace out.